Okay, mga kabakers, gawa na naman. Okay, luto na. Luto na ang ating pandikoko. Kape tayo, kape. Yan na, luluto na. May luto na ako mga kabakers. So, yan o. <clears throat> At magluluto rin ako ng donut. Donut bye. Okay, good morning, good morning mga dam. Mga idol, good morning. Shout out sa inyo dyan, sa mga gising at tulog pa dyan, sa mga nagpipila ngayon sa mga bakery. Good morning. <clears throat> Mga nagpipila ng pandesal dyan, na mainit-init pa dyan. Shout out sa inyo. Saan man sulok ng mundo na may Pilipino. Good morning sa inyong lahat, mga madam, mga bosseng. <clears throat> Sa walang sawa niyong pagtangkilik sa aming mga panadero. Good morning sa inyong lahat dyan. Shout out. Mabuhay tayong lahat hanggat gusto natin.